Happy thirty-six million! At syempre, para mag-celebrate tayo, mimili tayo ngayon ng mga laptops and tablets para sa mga students natin, ng mga followers at magamit nila sa eskwelahan nila. At kayo ko pa tinatry ipagkasya siya sa bag ko, hindi talaga. Sa tingin ko, yung mga kailangan ng mga students ngayon is mga laptop, tablets para magamit nila sa school nila. So, yun yung hahanapin natin ngayon. Kung may gusto pa kayo, let me know sa comments kung ano pa mga gusto niyong bilhin natin at ipamigay natin sa inyo. So, balita ko, marami silang laptop dito. Ito?
Yes po.
Ay, nakaseal.
Sige.
Okay, bibilin ko na. Pero bubuksan ko lang, sisilipin ko siya.
Okay, ma'am. Sige.
Ito yung Apple. Isa lang naman i-unbox ko para makita ko kung maganda. Total, ako nga mag-unbox, kuya.
Ay, sige ma'am. Sorry, sorry. Ay, sorry ma'am.
Halika na, tulungan mo na.
Sige, sige ma'am. Para ano.
Oh, sweet natin ah. Baka magalit jowa mo ah.
Ay, no.
Wala, hindi magagalit.
Hindi ma'am. Hindi naman ma'am. Asawa po. <laughs>
Ooh. Sa school ba, ginagamit nila to?
Yes, ma'am.
Okay, so kukunin ko to. Pengi ako ng lima.
Ang stock na lang po dyan, mga tatlo.
Tatlo na lang na natitira. O sige, lahat na ng stocks.
Okay.
So ito naman daw yung color pink niya. Gusto mo ba ako tulungan ulit? Sweet talaga namin. Ito siya. Ilan yung stocks mo ng pink?
Nag-isa na lang yun.
Isa na lang.
Opo.
Kuya, okay naman. Ang cute! So ito naman yung pink na tablet para sa ating mga students. Ang ganda ng blue. Mas bet ko yung blue. Perfect to pag nagsuschool ka, diba? And lahat to brand new.
Yes, ma'am.
So, inubos na natin yung stocks nila dito kasi wala na silang stocks. Hanap na lang din tayo sa ibang store. So, tingnan naman natin yung mga laptop. So, ito perfect naman sa mga college students. Pag nagsistudy, di ba, kailangan talaga ng laptop din. <gasps> Cute! Maliit and pwede siyang bitbitin sa bag. Sana. Oh, pak. So, cute siya kasi pag student ka, di ba, tapos bitbitin mo lang, go to school. Wala na ba?
Dalawa po yung stock natin.
Ito naman yung isa. Blue din po siya, no?
Yes po.
Ay, ganda rin. Perfect sa mga students. Ilan yung stocks na meron po nito?
Dalawa po.
Ang tipid nyo sa stocks, ha? Ito, color blue din po.
Yes po.
Ooh, sexy gray. So, ito yung parang top of the line. Sana sa mga makakuha nito, video call tayo. So, sinimot na talaga natin yung stocks nila. Yan na talaga. Bili na natin siya, yung mga laptops and iPad. Bayaran na natin and then lipat tayo ng store. Magkano po?
Bali, ito po yung price. one hundred ninety.
Magkano po? Ah! Charan. Tapos meron din silang binigay ng mga libreng bag para sa laptop. Let's go sa Apple Store. Bili naman tayo ng mga iPad. Pabili po ng mga tablet. Ay, ta, iPad. Ilang colors?
Three colors.
Patingin po. Marami silang stocks dito. Bili ako isa ha. Ito kasi silver. So lahat din po to brand new talaga. Ah, yes, ma'am. Okay, let's see kung cute yung silver. Ay, ang ganda din. Classic. Okay, kunin ko na din. Ito na yung lahat ng stocks. Yan na natin siya. And then, ipamigay na natin. So, may silver, may blue, and may pink. At least, mas maraming option dito. So, ayan, yung total na lang po.
Three hundred five thousand.